Hoy, Sarge! Dito ka! Hoy! May isa sila!
At bigyan mo na rin ang isang babae, ha?
Yes, sir. Sarento, inom tayo! Hoy, yung pinakamasarap na pulutan.
Uh, bilisan mo, ha?
Dali mo rito.
Umpisa namin to.
Maaari bang sa detachment tayo mag-usap?
Sarge, dito na lang tayo mag-usap. Huwag na to, nakakasawa na eh.
Tsaka naman, Sargento. Ang sarap uminom eh. Wala tayong makakausap na babae doon.
Tsaka, Sarento, kala ko naman kaya kayo nagpunta rito para saluhan kami.
Wala ba kayong pagmumukha niyan? Umiinom kayo rito? Naka-uniforme kayo? Para kayong mga asong nagkakalat.
Huwag mo itulad sa aso!
Hindi ba ganyan ang asal niyo rito?
Masakit kang magsalita. Hinihiya mo kami rito.
Dapat kayong mahiya. May mga sibilyan dito ah.
Teka, teka. Kala mo kung sino ka magsasalita eh. Tandaan mo, bago ka lang dito. At huwag mong alisin sa isipan mo na pare-pareho lang tayong mga patapon dito.
Baka kayo lang ang tinapon dito.
Eh, yabang pala ito eh. Baka ko ito eh. <laughs> Sarento, naunahan mo ako eh. Pero baka matapang ka lang dahil nakatutok sa akin yung baril mo. Baka naman gusto mo sa ibang bagay tayo magkasubukan.